Bakit mababa ang sahod ng mga O F W sa Gitnang Silangan? Maraming Pilipino ang nangangarap magtrabaho sa Gitnang Silangan dahil sa pag-asang mas malaki ang kikitain kumpara sa sahod sa Pilipinas. Pero sa likod ng kinang ng pagtatrabaho abroad, may isang masakit na katotohanan. Maraming O F W ang mababa pa rin ang sahod kahit mahaba ang oras ng trabaho at mabigat ang kondisyon. Ano-ano nga ba ang mga dahilan? Una, sobrang dami ng manggagawa. Maraming dayuhang manggagawa mula sa iba't ibang bansa tulad ng India, Bangladesh, Nepal, Sri Lanka at Pilipinas ang sabay-sabay nag-a-apply. Dahil sobra ang supply ng trabahador, kaya ng mga employer mag-alok ng mababang sahod dahil alam nilang may tatanggap pa rin. Pangalawa, mahinang negosasyon sa sahod. May mga kasunduan ng Pilipinas at ilang bansa sa Gitnang Silangan para protektahan ang sahod ng mga O F W. Pero madalas mahina ang pagpapatupad. Marami ring O F W ang pumipirma ng kontrata nang hindi alam kung pwede bang dagdagan o ayusin ang sahod. Pangatlo, trabaho na mababa talaga ang bayad. Karamihan sa mga O F W ay nasa domestic work, cleaning at construction. Mga trabahong mababa at maliit talaga ang pasahod kumpara sa mga professional o technical jobs. Pangapat, mali ang paniniwala sa palitan ng pera. May mga employer na iniisip na malaki ang sahod kapag i-convert sa peso, kahit maliit lang sa local na currency. Hindi nila isinaalang-alang ang totoong gastusin at sakripisyo ng mga O F W. Panglima, depende sa recruitment agencies. May ilang agency na tumatanggap pa rin ng kontrata kahit mababa ang sahod para lang mapunan agad ang job order. Kahit regulated ang placement fee, kadalasan pabor pa rin ang kondisyon sa employer. Pang-anim, limitado ang laban sa batas. Kapag underpaid o inaabuso ang isang O F W, mahirap magreklamo dahil sa komplikadong sistema ng batas. Takot na mawala ng trabaho o kakulangan ng pondo para lumaban. Ang mababang sahod ng O F W sa Gitnang Silangan ay hindi lang simpleng usaping pang-ekonomiya. Usapin din ito ng pagpapahalaga at respeto ng kanilang trabaho. Hangga't walang mas malakas na proteksyon, patas na kasunduan at sahod, lakas ng boses para makipagnegosasyon, maraming O F W ang patuloy na magtitiis sa mababang kita kapalit ang malaking sakripisyo.